Magandang araw, mga kababayan. Nasa Makati tayo, mga kababayan. Ngayon nakiusap tayo sa pasahero. Pakikita na natin yung mukha nila, ma'am. Ayan.
Hello po.
Ayan. Saan kayo dito banda? Ay, sa may Makati kayo, ma'am, nakatira, no?
Yes po.
Oo. Saan dito sa Makati, ma'am?
Ako po, dito lang po kami sa may Palanan.
Ah, Palanan. Pero walang province, ma'am.
Sa Quezon po.
Eh, mga kababayan, pakikilala natin, no, tanungin natin kung anong pangalan nila kasi ano sila. Nagtatrabaho din dito sa Makati. Taga Quezon kayo, ma'am?
Apo.
Saan sa Quezon?
Sariaya.
Uy, ang layo.
Mm.
Pero mas malayo ako, Caramoan ako, CamSur eh. Si ate, nakayuko. Ayan. Anong pangalan niyo, ma'am?
Si Gold.
Po?
Gold.
Gold? Uy, ginto.
Mayaman yan, kuya. Gold ang pangalan yan eh. <laughs>
Ah, ano trabaho niyo dito, ma'am, sa Makati, ma'am?
Siya muna. Ikaw, anong trabaho mo daw?
PIC.
EI.
Ah, hindi na natin banggitin yung company niyo, no? Kasi personal na yun sa katrabaho niyo yun.
Apo.
O, hindi tayo nagpo-promote ng ano. Ilan taon na si madam?
Kami po. Ako po 20, mag-24 na.
Ah, may asawa na po? Wala pa. O mga kababayan, ito, available si ma'am.
<laughs> Oh, hindi kuya.
<laughs> Ayan si ma'am, oh. Ayan ma'am, dahil pumayag pala kayo sa ano, sa pagbibideo natin. Kayo ang nasa bahagi ng video ni Kuya. Free ride po tayo, ma'am. Anong masasabi nyo dahil nasa free ride po tayo?
Ay, talaga. Thank you po.
Naku, salamat.
Na-vlog na.
<laughs>
Oo.
Na-vlog na free ride. Bait naman ni kuya.
Ayan ma'am, patayin natin yung metro nyo, no? Kasi wala naman totaling bayad.
Ay.
Seryoso po ba yan? Sayang
Seryoso po.
Seryoso ba yan?
naman po.
Sayang naman po. Okay lang po.
Naghahanap buhay kayo eh.
Panoorin panoorin nyo po yung video natin dyan sa Taxi Vlog.
Mm-mm. Subscribe ka namin, kuya.
Sige, kapanood niyan,
Bait.
O tayo po talaga yung nagbibigay ng libreng sakay at nagsusurprise sa pasahero.
subscribe na. Wow.
Wow!
Oo, 'di ba?
Maagang pamasko ah.
Hindi lang maaga kasi araw-araw tayo naghahanap ng mabibigyan ng libreng sakay yung mga nagtatrabaho.
Mm.
And then yung iba, uuwing probinsya, yan, mga ganun.
Wow. Mm.
'Di ba?
Nice.
Yan yung content natin.
Yeah.
Pagpalain kayo, kuya.
Ayan, shoutout nyo po yung mga taga sa inyo, ma'am, dahil nasa free ride kayo ni Taxi Vlog.
Shout out ko po yung mga taga sa amin, sa Quezon.
<laughs>
Sige po, ipakilakas ha, para...
Shout out sa mga taga Bacolod.
Uy, Bacolod!
Ay, <laughs>
Ay, wag ka, ang dami
<laughs> Sa amin, taga Quezon.
kong kaibigan sa Bacolod.
Yeah.
ay totoo po.
Pwede na tayong kumaliwa, no?
Okay.
Opo.
Shout out po sa inyo.
Saan kayo sa Bacolod, ma'am?
Sa Libertad.
Nakarating ako doon sa ano, sa Manapla.
Ah, malayo yan.
Tapos Patag. Kasi driver ako ng production.
Hmm.
Dati, pero ngayon hindi na kasi as vlog. Pumukus ako dito sa pagbabiyahe ng taxi. Maganda sa lugar niyo.
Malayo din po yan sa ano mismo.
Ito kay ate, maganda din sa kanila. Pumupunta ka pa sa kanila, Riyaya.
Sa Riyaya. Sa Quezon.
Tabinda.
Quezon.
Tabindagat niyan.
Di pa nga ako nakapunta dun.
May dagat din. May dagat po.
O di ba pagbaba mo sa Riyaya may dagat, no?
Mm.
Maganda.
Ayan, ganda ni ma'am, oh. Oh, di ba? Yung gustong mag-apply, hindi trabaho, ha.
<laughs>
<laughs>
Yung mamahalin siya, hindi sasaktan.
Ay,
Ay.
O, ayan, wanted boyfriend.
taray. <laughs>
<laughs> Sa trabaho, anong papel niyo, ma'am?
Nag-aano lang po eh. Nagtitinda lang po ako. <laughs>
Ay, nagtitinda?
Opo.
Oh.
Tinda-tinda.
Ayan, nagtitinda daw si ma'am, baka kursonada niyo, bumili ng tinda niya.
<laughs>
<laughs> Oh, makikita mo naman yun sa channel ko. Puro pre-read yung content ko.
Hmm.
Oo.
Ah. <laughs>
Swerte namin ngayon, kuya.
Swerte namin, kuya.
Oo, ikaw ate, nagtitinda ka rin din?
Ay, hindi po. Naghahawak po ako ng tao.
Naghahawak na siya ng tao.
Naghahawak, ba't wala kang taong hawak ngayon, ma'am?
Ah, nasa ano? Nandun sa trabaho.
<laughs>
Sa mga site siya eh, yung mga project.
Ah, may asawa na si ma'am?
Ay, wala pa.
Wala pa. Hala, puro single.
Bata pa po tayo.
Bata pa eh, 20, 20 lang kami.
<laughs>
Bata, yung iba nga 14-15 may bata na eh.
Wala pa sa plano.
Di ba na? Tama yan, trabaho muna. Para makapag-ipon ba?
Tama, kuya.
Tama po yun.
Huwag mag-ipon ng boyfriend at baka makakuha kayo ng sakit sa ulo.
Sakit na nga sa ulo yung trabaho. <laughs>
Oo, di ba? Stress na. Umawak ng taong pasaway. Yun lang, medyo patraffic na dito. Eh mga kababayan, yung mga video natin nasa, madalas yung mga video ni Taxi Vlog nasa parte lagi ng Muwang. Eh nasa Makati po tayo ngayon mga kababayan. Nag-surprise tayo ng isang, ng magkatrabaho yata sila. Magkatrabaho kayo ma'am, no?
Hmm.
Apo.
Sila ngayon ang napakiusapan natin sa video, pero hindi nila alam to na free ride sila.
Opo.
<laughs> Oo.
<laughs> Galing.
Makikita nyo po yan dyan mamaya kasi normal akong nag-upload, hindi ako yung matrabaho kasi pag naglalagay ka pa ng ano, dapat mahaba ang video mo doon, puputol-putulin mo.
Hmm.
Hmm.
Saan diretso walang cut kasi pag kinat mo baka pagdudahan pa akong tumatanggap ng bayad.
Hmm.
Hmm.
Ngayon, kayo na mismong nabidyohan ko ang makakapagsabi na talagang legit na libre, di ba?
Subscribe niyo po si Kuya.
So, opo. Subscribe niyo po siya.
Ayan, pag-upload ko mamaya, pwede nyo nang ipakita sa mga kasama nyo sa trabaho. Kasi makikita nyo dyan, may top up kasi yan.
Hmm.
Intro, taxi vlog libre sakay.
Hmm.
Hmm.
Oo, yun yung makikita mo dyan. Shoutout mo yung manliligaw mo, ma'am.
<laughs> Sana meron, no?
<laughs> Sana meron.
<laughs>
Sana po meron masya-shoutout.
Hindi nga, wala ba talaga?
Ah, wala.
Seryoso?
Wala po. Taga-amin na lang po ako shoutout ko eh.
Oo. Ay kung liligawan ka ate, ano naman ang tipong lalaking gusto mo?
<laughs> Secret. Ay!
Ay, <laughs> taray.
Ay di pwede kasi hindi naman tayo nanliligaw, di ba?
<laughs>
Oo.
Nagtatanong lang. Kung sakali may manligaw, anong mga gusto sa, anong mga tipong lalaki ang dapat mayroon sa magugustuhan ni ma'am?
Madami. Ano naman po? Yung faithful.
Ah, <laughs>
<laughs> Sana all.
Ah,
ito si ate, ayan, yung isa naghahawak daw siya ng mga tao sa trabaho niyo, ma'am, no? Ilang tao ba hinahawakan niyo? Ba't stress kayo?
madami din po. Mga, grabe naman sa 100.
100.
<laughs>
<laughs>
Ilan, ilan?
Mga nasa 20 lang naman.
20, eh, yung lima nga lang, eh, sa 20, yung lima pasaway, sakit na sa ulo yun.
Sobra.
Yung tipong pagtalikod mo, nakaupo sa site na, walang ginagawa.
Hmm. Yun nga po kadalasang nangyayari.
May mga pasaway.
Tapos uupo lang sa tabi, pupukpukin yung tubo. Patay na yung trabaho. Ayan yung mga, ano, yung mga luluwas ng Maynila tulad nila ate, mga taga ano to, probinsya din. Sana maging bahagi kayo ng libreng sakay ni Kuya sa araw-araw. Ang dala nating unit, ano, LP Blue Taxi. Yun po ang service natin ngayon na ginagamit.
Shoutout pala kay Boss Obet. Sa loob kayo, no? Hindi dito?
Sa, opo.
Doon sa loob ng ano?
Saan ba tayo dito?
Dun sa may...
Sa bus station mismo, sa loob, oo.
Opo.
Ayan, shoutout sa ano, kay Obet na taga Cavite. Taga Masbate pala siya. Saka sa iba nating subscriber, siyempre, shoutout kayo lahat.
Subscribe niyo po si Kuya.
Oo. Ayan ang sakay natin, dalawang dalaga. O, di ba? Yung nais manligaw kay ate, pwedeng pwede, available silang dalawa. Yung isa medyo stress sa trabaho. Uy, tiyagain nyo.
Parehas po kaming stress.
O, tiyagain nyo naman yung ano, yung panliligaw nyo sa kanila. Magpapasko kaya malamig. Ayan, napapansin nyo, medyo matraffic, no? Ayan, nasa ano pala tayo. Ayan, baka sabihin nyo, pinaupo ko lang yung dalawa dito para videoan. Nasa may Glorieta 4 na kami ngayon. Ate, yung pamilya mo sa Bacolod, pwede mong i-shoutout dito.
Oh, sige.
Oo, isa-isahin mo na.
Shout out. Oh, <laughs>
Pagsamantalahan mo na to.
kaso, di masyado nag-aano yun dun eh.
Oo, kasi okay lang yun. At least, malay mo.
Sige. Shout out sa mama ko sa Bacolod, tsaka kay Papa.
Ay, ayun.
Mag-ingat kayo palagi. Ayun lang.
Siyempre, ikaw din kasi ikaw lang mag-isa dito, no? Ito si ate, busy sa kachat niya. Sagutin mo na, te, para... Oo. Ayun mga kababayan, hindi natin kinakat yung video kung napapansin nyo, no? Kasi ayaw natin ang pagdudahan na tumatanggap tayo ng bayad sa pagbibigay natin ng free ride. No, ayan si ate, and sila na makapagsabi sa ibang subscriber na talaga wala tayong tinatanggap na bayad sa kanila. Marami na kasi itong video, hindi ko na linagyan ng episode ate kasi ano, pag linagyan ko pa ng episode, naku, hindi naman matrabaho, saglit lang naman yun maglagay.
Trabaho.
Ayan, nandito na kami sa Ayala 1. Ano yan, papasok o pauwi na po?
Papunta pa lang po.
Papunta pa lang.
Hala? Ay, ba't nasa labas yata lahat ang tao dito?
Ay, mga workers lang.
Mga workers.
Ay, ano, yung parang nagpa-practice sa lindol. Kasi doon din sa kabila, ganun din, hindi nyo nakita.
Mm.
Eh mga kababayan, oh, yung nandito na kami, papasok na sa Ayala 1. Ayan sila ate. Sige, message na lang po tayo ma'am, no?
Ingat kayong lahat.
Opo, ingat po lagi, kuya.
Okay. Oo. Siyempre, magmi-message din tayo dito sa dalawa. Mag-boyfriend na kayong dalawa, ha?
<laughs>
Ayan, medyo madilim dito. Iilawan natin sila, madam. Ayan, oh. Nasurpresa kayo sa free ride, no?
Opo.
Hindi in-expect
<laughs>
Hindi nyo ba
eh.
Hindi namin in-expect kasi minsan di na uso yung mga free ride eh.
akalain?
Sa mahal pa ng pamasahe ngayon.
Sa konti na lang.
O, di ba? Yung ibabayad nyo sa akin, pang mimerienda nyo na yun. Pandagdag nyo pamasahe, bahala na kayo. No?
Mm.
Ganun lang ang buhay, ate. Huwag madamot sa kapwa, lalo magpapasko.
Tama po.
Ayan, si Kuya Taxi Vlog, eh, talaga namang nagbibigay ako ng libreng sakay. Kaya lang Makati, Makati lang, Quezon City, Quezon City lang. Ganun, hindi pwedeng tumawid sa kabila pag free ride.
Mm.
Oo. Ayan, asahan nyo na, mamaya-maya i-upload natin to.
Sige po, i-check po namin yung vlogs nyo.
Makikita nyo to sa Taxi Vlog. Kung nakasubscribe kayo, siguro mga 3 naka-upload na to.
Mm.
Sa YouTube na yun.
3 p.m. po?
Oo,
Ah, bilis na din pala.
naka-upload na to, mapapanood nyo to. Okay, pwede na te dito. Oo.
Pwede na po dito.
Ito yung drop off kasi, ayan, sa unan lang.
Sige po.
Sige po.
Okay.
Bye po.
Ingat kayo, ayan sila ma'am.
Kayo, subscribe nyo si Kuya.
Oh, okay.
Kuya.
Sige.
Thank you po, kuya.
Ingat kayo ma'am, ingat. Oo.
Merry Christmas, Kuya.
Bye po. Merry Christmas.
Salamat, pagpalain
Okay, okay. Thank you rin.
Ka.
kayo. Ingat kayo.
Ingat kayo ma'am. Sige. Ayan sila. Oh. Thank you, thank you. Ayan sila ma'am. Oh. Ayan oh. Oh, di ba? Sila ngayon ang nabahagian natin ng free ride ngayong araw. Anong araw na ba ngayon? Miyerkules. Ayan. Sila ngayon ang nasa free ride ni Kuya. Ayan mga kabayan, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Kuya Taxi Vlog. And then, syempre, kung pipili sana, pa-subscribe na lang sa video natin sa channel ni Kuya. Pa-share na din ng video and like. Bye-bye po sa lahat.